Kaya magandang hapon mga kababayan. Kuya Ron, ano, dito na naman po mag-update tayo dito sa ano, mga kabahayan dito sa squatter area na nakatira po dito sa may uh, ilalim ng tulay nitong uh, MacArthur Bridge. Gandun po, no. So nung nakarang araw ay uh, may mga residente na po nakalipat doon sa ano, sa relocation area sa Naic, Cavite. Ngayon po uh, bumalik tayo dito at uh, natatanaw natin mukhang uh, mukhang tuluyang napaalis na yata sila ron, ano. Isusum natin kasi wala na tayong nakikitang ano, mga nakatira doon ngayon, no? Kung may nakikita man tayo, mga ilan-ilan tao na lang naroon, tapos sa mga worker na lamang yun nandyan. So parang ano, no, uh, nakaalis na yata sila kanina. Ayan, nailipat na yung uh, last batch yata ano, na uh, i-relocate doon po sa Naic, Cavite. Okay, daan po tayo dito. So maganda yung project ng uh, ating Pangulo, no, Bongbong Marcos, dito po sa Pasig River. Hindi lamang uh, beautification, kundi uh, inaayos niya din po yung mga informal settlers. Binigyan niya po ng mga pabahay. Hindi lamang uh, pampaganda dito sa Ilog Pasig. At uh, hopefully uh, tuluyan ng luminis itong uh, Ilog Pasig, ano. May mga ilang uh, area dito na nakikita po natin nagde-dredging, nag-ano ng mga burak. Uh, ito po yung pinaka-site. Ay, punta po tayo, daan po tayo dito, tapos tawid tayo sa kabila. Ayun, kukunti na lang yung tao. Dati maraming tao dyan eh, mga nakatambay-tambay. May mga ano, nakatira dito. Siguro itong mga ano, hindi na isama sa ano, mga hindi na isama sa ano, sa relocation. Tapos andito rin yung mga ibang gamit, yung mga pilote, ayan oh. So nagta-transfer sila.
Ayan, dito may daan dito papunta dyan sa may ano, ah, papuntang MacArthur Bridge. Kung saan yung mga kabahayan ay mga nakatira doon. Tapos parang di na natin natatanaw, oh, na parang nakaalis na yata sila. Pero punta pa rin tayo. Ito tayo dadaan. Nakaalis na sila. So, naglipat na sila. So na-demolish na yung mga ano dito, bahay-bahay. Eto na po mga kababayan yung ano, ah, pinuntahan natin nung nakaraang araw. Yung mga residente po dito sa may ah, ilalim ng ano, tulay ng ah, L R T, tapos saka ng ah, tulay ng ah, MacArthur Bridge. So wala na pong ah, nakatira dito, no. Na ano na sila, na i-relocate na po sila doon po sa Naic, Cavite. So may mga ano po dyan, D P, I think D P S pa yata yan, parang mag-ano sila. Kung di ako nagkakamali lang ah, para malinis itong ano, mga bahay-bahay dito. Hindi kayo nakasama? Ay, kayo yung nakausap ko nakarang araw, no? May batch ba na umalis kanina?
Last batch na.
Last batch na yon. So wala na nakatira dito?
Wala na.
Ah, okay. Wipe out na.
Lilinis na rin.
Ako, sino mag-ano niyan? Maglilinis niyan?
Sila na po.
Ah, sila na. Oo.
Kinakalakal lang po namin yung mga pwedeng mapakinabangan.
Ah, yung pwede pang ano, mapakinabangan, ano.
Ibenta na.
Ayun. So, ito na, oh. So, gagawing park kasi ito. At ano po ng ano, project ng ano, ah, Pasig Bigyang Buhay Muli project. Magkakaroon daw dito ng park. Saka yung nakita namin doon sa design, merong ano, ah, rebulto ni MacArthur. Since andito lang naman yung ano, yung tulay ng ah, MacArthur Bridge.
Nandito sila ate. Sila yung mga hindi daw nakasama, no? So sixty-three families yung ano, yung nakarang araw sabi sa atin nung ano, mga nakausap natin dito. Ngayon totally wala na po sila, sila dito. Nag-aano na lang po sila. Nag-iimis uh, na lang ng mga pwedeng ano, uh, kalakal. Yun oh. So hanggang doon ano, may mga kabahayan nandun. Uh, wala na ngayong nakatira. Ayan, kumukuha na lang sila na ano, um, kalakal.
Pati-deliver ko, basta na. Ito na, wala na.
<laughs> Wala na. May order pa sila.
Oo, sa
<laughs> Lagi ka ba naghatid dito? Nalipat sila sa Naic eh. Wala kang phone number nila.
meron.
Ayun, kontakin mo na lang. Ito yung mga bahay once again. So nakalipat na po sila. So dito naman po mga kababayan, ano, yung mga nakatira po dito sa gilid, gilid-gilid, na pinaalis na rin. Dito malapit sa ano, uh, papuntang MacArthur Bridge. So nandito yung mga ano, mga kababayan po nating ano, na paalis doon. Pero hindi sila kasama doon sa mga ano na i-relocate sa ano, Naic Cavite. Ang ano na sila. Pupunta tayo doon sa may ano, uh, Quezon Bridge. Tingnan natin yung ano doon, uh, uh, construction works ng uh, Pasig River Esplanade. Eto na oh. Ayan. Nalagyan na nila ng ano, steel beam. Tapos gagawa sila rito ng ano, para mga uh, ano kayang gagawin nila rito? Semento? Dadaan sa tubo. Eh, wait lang natin.
Ayan, gumagawa sila ng ano, pinaka daanan ng ano, semento, no? Ah, para dito sa ano, pagbubuhos dito sa may ibaba. Ayan, no, ah, yung preparation nila para masemento na itong ano, ah, platform na yan, ano. Ayan, naikabit na pala itong ano, mga steel deck. Ayan, paghahanda nila. So, merong ano, no, target date. Within this month din daw ay uh, matatapos itong uh, area na ito. Kaya't uh, antabayanan po natin yung mga uh, progress na magaganap po dito sa ano, sa Pasig River Esplanade, uh, MacArthur Bridge area to Arroceros Park.